Panalangin ng pagtitiwala sa Diyos. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako walang tigil buong araw, o kay rami nila ngayon sa akin ay lumalaban. Kapag ako'y natatakot, o aking Diyos na dakila, sa iyo ko ilalagak pag-asa ko at tiwala. Pangako niyang binibitaway, pinupuri ko ng lubos. Tanging sa iyo umaasa't nananalig ako, O Diyos. Sa tao ring tulad ko, hindi ako matatakot. Sa lahat ng kaaway ko'y lagi akong ginugulo. Ang palaging iniisip ay kanilang saktan ako. Lagi silang sama-sama sa kublihan nilang dako, naghihintay ng sandali upang kitlin ang buhay ko. Sa masama nilang gawa, O Diyos, sila'y parusahan. Sa tindi ng iyong galit, gapiin mo silang tunay. Ang taglay kong suliranin nababatid mo ng lahat, pati mga pagluha ko'y nakasulat sa iyong aklat. Kapag sumapit ang sandaling tumawag ako sa iyo, tiyak na malulupig ang lahat ng kalaban ko. Pagkat aking nalalamang ang Diyos ay nasa panig ko. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko si Yahweh sa pangakong binitawan. Lubos akong umaasa at may tiwala ako sa Diyos. Sa tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, O Diyos. Ang alay ng pasasalamat ay sa iyo ihahandog. Pagkat ako'y iniligtas sa bingit ng kamatayan, iniligtas mo rin ako sa ganap na kasiraan, upang ako ay lumakad sa presensya mo, O Diyos, sa landas nitong liwanag na Ikaw ang nagdudulot. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Mahabag ka, O aking Diyos, Ikaw sana ay mahabag. Sa iyo ako lumalapit upang ako ay maligtas. Pagkat aking nasumpungan sa lilim ng iyong pakpak, ligtas ako sa panganib hanggang ito ay lumipas. Yaong aking tinatawag ang Diyos na kataas-taasan, ang Diyos na nagbibigay ng lahat kong kailangan.
Magmula sa kalangitan, diringgin ang aking hibik. Ang lahat ng kaaway ko'y lubos niyang magagapi. Ang tapat niyang pagmamahal at matatag na pag-ibig, ihahayag ito sa Diyos, ihahayag ito ng Diyos sa akin di ikakait. Sila. Kasama ko'y mga leon, kapiling ko sa paghimlay. Mabangis na mga hayop na sisila sa sinuman. Parang sibat at palaso, yaong ngipin nilang taglay. Matulis ang mga dila na animoy mga sundang. Purihin ka nawa, O Diyos, sa rurok ng kalangitan. Dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Nadarama ng sarili, lagi na lang pagdurusa. Hinuhuli ng kaaway, masilo ako. Nais nila, ngunit sila ang nahulog sa bitag na inihanda. Sila. Panatag na ako, O Diyos, ako ngayo'y matatag. Purihin ka at awitan ng awiting masisigla. Gumising ka, kaluluwa, gumising ka at purihin siya. Gumising ka at tugtugin mo yaong lumang lira't alpa. Tumugtog ka at hintayin ang liwayway ng umaga. Sa gitna ng mga bansa, kita'y pasasalamatan. Yahweh, ika'y pupurihin sa gitna ng iyong bayan. Pag-ibig mong walang maliw ay abot sa kalangitan. Nadarama sa itaas ang lubos mong katapatan. Purihin ka nawa, O Diyos, sa rurok ng kalangitan. Dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Panalangin para parusahan ng Diyos ang masasama. Tama ba ang hatol ng mga pinuno? Ang hatol ba ninyo'y pantay at totoo? Hindi, pagkat ang inyong binabalangkas, pawang karahasan, gawaing di tama. Iyang masasama sa mula't mula pa, mula sa pagsilang ay sinungaling na. Sila'y makamandag, ahas ang kaparis, katulad ay kobra, ang tainga ay may takip. Itong mga tawak at salamangkero, di niya dinirinig, hindi pansinin ito. Bungiin ang ngipin nila, O Panginoon. Alisin ang pangil niyong mga leon. Itapon mo silang katulad ng tubig. Sa daay duruging parang mga yagid. Parang mga suso sa dumi magwawakas, batang di nabuhay sa sang maliwanag.
Puputulin silang hindi nila batid. Itatapon ng Diyos sa tindi ng galit. Bagaman buhay pa'y iyon na ang sinapit. Ang mga matuwid na may magagalak kung ang masasamay parusahang ganap. Pagkakita nila sa dugong dumanak, hindi mangingiming doon na tumahak. Saka sasabihin ng mga nilalang, ang mga matuwid ay gantimpalaan. Tunay ngang may Diyos na hukom ng lahat.